Super. <laughs>
Sober.
Boss ko si Boss Batman yung ano, yung inaano mong run, siya may-ari nun.
Yes.
Kung ano, yaman naman nito.
Challenge ka?
Oo, pinapakanta ako dito, tol, sa Pilitan Pops.
Pinapakanta si Gabbi tol. <laughs>
Boss ko.
Kanta ka na. May Gcash yan.
Oh, kakanta ako.
Ayaka, tal. Ayaka, Boss Batman. Legit, legit.
Ako, kakanta ako.
<laughs>
Song request ka pa.
Tama ka na, Pors.
Sayang.
Ikaw nag-smoke, boss ko. Ano mga ako? Gago, nangaganon ano.
Ah.
Paano tayo natalo dun?
Putang ina mo.
Sulap 10K daw, isang kanta, sulap.
Wait lang, ano nangyari?
Putang ina niyo talaga
Gago, labanan mo na yan Gab,
Malay ko.
mag-Dota.
10K. Gago para sumali ng TNT niyan Gab, kahit pangit boses mo parang nanalo gago.
Mag-focus kasi tayo, Mel.
Sige na Gab,
Ay, tayo naubos.
Hindi tayo, tol.
Tinitingnan ko si MidOne, tang ina.
labanan mo na Gab. 'Di gan'to Gab, ano bang alam mong kanta Gab? Kantahin mo na gago.
Ah, Arthur Nery, mga ganun.
Sige na.
Arthur Nery, G ako.
Arthur, ayan, Arthur Nery daw Boss Batman, Arthur Nery.
Arthur Nery.
Hindi kasi Boss Batman 'di kasi natanggap ng GCash 'to si Gabbi, kung gusto mo siya pakantahin sub mo na lang, oo.
Ah, sub-sub lang ako, boss. Ah, ah.
Ayaw nito ng GCash, gusto nito sub lang Boss Batman.
Opo, opo, opo.
Arthur Nery yan, ah.
Ah, off cam ako ha, Boss Batman ha, pagkakanta ko, off cam. Pwede, off cam ako, Boss Batman, pagkakanta ko lang.
Eh, ano daw request request daw nila na kanta Gab, request daw niya na kanta.
Kasi, uy, kuriri ko eh. Paano pag di ko alam?
Oo. Hindi yung Boss Batman, Arthur Nery ka na lang yung kumakanta dun.
Ah, Arthur Nery, di kita bibiguin doon.
Ayan.
Nasasabayan ko yun eh.
Okey ako pipili ng dapat on cam gago
Ah, dapat out cam? Gi, wag na lang.
Hindi 50 subs yan Gab. Boss Batman, dalhin mo 50 subs si Gabbi.
Hindi, hindi, Boss Batman. Ah, taka, Boss Batman. Kasi ako, pag kumakanta ko, off cam talaga. Kasi pinipil ko eh. Napapapikit ako, Boss Batman eh. Baka maya makalip ako eh.
'Di isipin mo nalang wala kang camera gagi.
Oh, game. Kanta ka na. Gago ka pala eh.
Boss Batman sub mo na before matapos yung game nila Kuku.
Oh, tama ka na.
<laughs>
Ako, di ako talaga kanta ah.
Ay gago off cam payag daw siya Gab.
Off cam, pili ko kanta.
Okey ge.
Okay, okay.
Okey, game. Sub na yan tol.
Boss Batman, pwede yung alam kong kanta para nasa tono ko? Okay lang, yung alam kong kanta. Sige, Boss Batman, pili. Go.
Pili, pili, ge, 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 dale, dale, dale.
Nagtatawa na ko pa sila Chip pag nakakanta. GG tayo, tol. Gago, solo kay Chip to, tol.
Ay, Boss Batman ikaw lang nakapagpakanta kay Gabbi paalala ko lang.
Oh. Minsan lang ako kumanta, Boss Batman. Legit.
Oo.
Pare, mahal mo raw ako.
Ay gago alam mo yan Gab. Alam mo yan, alam mo yan.
Oo, alam pala eh. Ah, Boss Batman, di na ako, Boss Batman. Papab kami, Boss Batman.
<laughs> Dinadaan ka sa pera Gab, GG tayo Gab.
Ayun nga. Wala, Boss Batman. Di ako. Nakaano ako dito yung pagiging streamer ko, kumbaga, di nabibili.
Ayan, yan yung maganda kay Gabbi guys.
Kasi kunwari, magkakaroon ako 15K.
El Gabbi guys.
Magkaka 15K ako sa lap. Ang ending niyan, pagtatawanan ako ng mga tao.
Oh.
Mawawala yung respeto.
Ang pangit nga nun, ang pangit nga nun tol.
Mawawala. Wala na. Wala na yung respeto. Wala na.
Pangit nga nun tol.
Mm.
Ay, gago yan, acceptance.
Uy, loko!
Dito ka?
Tangina talaga!
Naku po, wala akong cancel, Gabbi. Wala akong cancel. Pinapakanta ka talaga, Gab.
Eat!
<laughs>
Eat! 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 5 subs cancel, G!
Pinapakanta ka talaga, Gab. Pinapakanta ka talaga, Gab.
Eat! Eat!
Gago, start na, Gab. Hindi na na-cancel, Gab. Kanta mo na yan, Gab. Legit, kanta mo na yan. Welcome back sa lab. Thank you, tol. Gina, Gab. Kanta mo na yan, Gab.
Doon ka na nga, doon ka sa lab. Putang ina mo. Umiwas ka sa akin. 35K. Ubus ano yun? Bakit? Hindi, Boss Batman, wait lang. Gigisingin lang kita. Ano ang benefits na maglalabas ka ng 35K para marinig mo kung kumanta? Putang dami mo naman pera! Putang inang Boss Nildog yan. Pangit. Ah, Boss Batman, pwedeng sabayan ko na lang siya. Pero mas malakas yung sa akin. Hihinaan ko yung sounds. Kasi mawawala ako sa tono eh. Pagkasabay ko siya, nandun yung tono. A, G, A, G. Tangina talaga. Ito lang problema dito, may lalaki kong anak, paglaki nun, hindi mabubura sa internet to eh. Mapapanood niya, tol. Ay, wag kayo maingay, tol. Focus ako. Huwag na mo sila manood, Boss Batman. Pasuyo lang. Grabe. Okay, game. Ah, guys, wag kayo maingay. Papokus muna ako, guys. Kakanta lang ako. <coughs> Baka pumiyak ako eh. Wait lang ah. Inom tubig. Okay. Warm. Warm water. Warm. Warming. Warming the area. Guys, wag kayo magulo muna. Wait lang. Putang ina mo na open yung cam. GG tayo. Pare, mahal mo raw ako. Yan ang sabi mo raw nang minsan ay malasing tayo. Hindi kita sinisisi, galit ay wala ako. Pare, pag-usapan natin to. Pare, ako raw ang iyong gusto. Yan ba ang lihim na sa'kin sasabihin mo? Hindi ako iiwas, di lalayo sa'yo. Pare, pag-usapan natin to.
Wala namang mababago sa pagtingin ko sa iyo. Kaibigan lang ang pwede kong ialay sa iyo. At kung higit pa ron, pasensya na, di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Pare, nandito lang ako. Nangangako sa'yo, ganun pa rin ikaw ako. Hindi ako iiwas, di lalayo sa'yo. Pare, kaibigan pa rin ako.
Wala
Namang mababago sa pagtingin ko sa iyo.
Pero
Kaibigan lang ang pwede kong ialay sa iyo. At kung higit pa ron, pasensya na, di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Taas kamay! Maiilang, lagi mong tandaan. Kaibigan mo ako, kailan pa man. Taas kamay! Ito na! Wala namang mababago sa pagtingin ko sa iyo.
Pero kaibigan
Lang ang pwede kong ialay sa iyo.
At
Kung higit pa ron, pasensya na, di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Tag-ina mo, naiiyak ako. Naiiyak ako, wait lang. Kaibigan lang kita. Tag-ina mo, GG tayo dun. GG tayo dun. Love! Love, challenge lang ako, legit. Na-challenge lang ako, love. Love, na-challenge lang ako. Eh, alam mo naman, perang-pera din ako, love, di ba? Tang-ina talaga! Putang ina! Wait lang. Puta, kailangan natin tabunan yun, tol.
Ano magandang kanta? Puta, kailangan natin. Puta, kailangan natin tabunin yun. Need not.
Yes, I boogie in your face, boy, one more time.
Tabunan natin yan, tol.
Get the pom pom biao <laughs> Most high.
Tatabunan agad natin yun, tol. Brat! Brat!
Nang lagi sa lonta, minsan nasa balakang para masabi ko lang na mali ka.
Love ko, halikan mo ako dito sa cam. Legit lang. Puta, matabunan lang yun.
Pero kung daw ka halika, sige na dito at magpasagad.
Maghalikan tayo dito ngayon na.
Sama ka sa akin, lumutang sa ulan.
Game. Tara dito, love, maghalikan tayo ngayon na. Puta, matabunan lang. Game. Puking ina.